Fire signs, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. We have side hustle. So, napakasipag ng ating mga fire signs ngayon. Oh, we have rejected. Meron dito, di ko alam kung kasama mo ba to sa bahay or ikaw to. Pwedeng lagi kang nare-reject pag naghahanap ka ng work, di kayo naha-hire, or hindi kayo nagtatagal sa trabaho. Meron po dito pala, no, di kayo nagtatagal sa work. Bakit? Kasi po yung iba sa inyo, pwedeng practitioner yung iba sa inyo. We have cope. So, yun, marami talagang practitioner na hindi nagtatagal sa trabaho. Kaya po, ang gawin po ninyo, i-accept mo kung ano yung meron kayo, ano yung gift na mayroon kayo. Ayan, and you will find the way. Okay? Universe will lead you to a work na belong ka. Diba? Ayan po. Kaya yung iba tuloy sa inyo dito, pa extra-extra kayo. Pero dito, kahit yung iba sa inyo, pa extra-extra kayo dito, ay nakaka-survive pa rin naman talaga kayo. Pero yun, huwag nyong i-reject yung gift na meron kayo. Embrace nyo po yan. Matutulungan kayo niyan para madala kayo dun sa tamang direksyon. Tignan natin kung saan ka ba talaga mag-sasucceed in life. Not just financially, also emotionally, and physically. And psychologically na din, syempre. Tignan natin ano tong side hustle na ito. Spirit guide, ano po yung side hustle na to? Pwede rin, hindi kayo yan, baka asawa nyo, ganyan. We have Page of Swords. Ayun nga po, oh, hindi nyo pa talaga natatagpuan kung ano ba yung life purpose ninyo dito. Kaya po, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Sabi nga, do your research. Pag-aralan mo, or baka <laughs> meron ka pa ditong dapat matutunan. We have Knight of Pentacles. So, kung na-reject daw kayo, marami pa namang opportunity sa paligid ninyo, go po. Hanap kayo ng opportunity. Huwag kayong ma-stuck. Cope. We have the Tower. Okay. Sabi ko nga sa inyo, need nyong i-embrace kasi yung pagbabago. Need nyong i-embrace kung ano yung mayroon kayo. Three of Swords. Kasi habang hindi nyo po yan ini-embrace, fire signs, lagi kayong, parang feeling mo, lagi kang lugi. Kasi binigay mo lahat, pero wala man lang bumalik. Ganun lagi. Lagi kayong masasaktan. Lagi kayong marereject.
Tignan natin. Pagdating po sa bahay, kamusta naman ang energy? Sa bahay po, kamusta ang energy? We have Queen of Swords. So, dito din sa bahay, parang laging may nang uuyam sa'yo. Could be your mom. The Magician. Parang alam mo yun, wala siyang believe sa'yo sa mga ginagawa mo. Kasi nga po yung iba sa inyo, pwedeng graduate po kayo, diba? Pero hanggang ngayon, wala pa rin kayong trabaho. Parang iniisip kasi ng mga nasa bahay, nagiging pabigat ka na. Pwede rin naman na baliktad yan, ha? Baka meron ka naman ditong, ayan, kapatid. Meron kang kasama sa bahay na ganun yung nangyayari. Ganun talaga ginagawa, hindi naghahanap ng work. Okay, tignan naman natin pagdating sa iyong career, we have strength. Ito yung mga may career talaga po, ano, may trabaho, I mean. Ayan, so marami naman po sa inyo ay, kasi di naman lahat sa inyo ay spiritual. Di naman sa inyo lahat ay active yung inyong mga gifts. Okay? So, ayan po. Masaya naman yung karamihan sa inyo pagdating sa inyong trabaho. Na-fulfill naman kasi nito yung desire mo and yung desire mo to help your family. Seven of Swords. Medyo mag-ingat ka lang ha kasi malakas yung aura mo dito, malakas yung, sabihin natin, malakas ka pagdating dito sa work. So, kinaiinggitan ka rito. Fire signs, kaya mag-iingat-ingat ka. Yung mga achievements mo, wag mo na masyadong i-share yan sa mga co-workers mo. Kasi binibilang nila. Hindi lang yung pagkakamali mo binibilang nila, pati yung mga na-achieve mo. Kasi iniisip nila ay na-achieve mo yon hindi dahil pinaghirapan mo, kung hindi pwedeng iniisip nila dahil nang lamang ka or dahil pinapaboran ka. Tignan natin, pagdating naman po sa business, if may business po kayo. Sa business naman, we have the Star. We have, ayan, Ace of Pentacles. Napakaganda naman ng ano ninyo, ng career, ay ng business ninyo. Ayan po, oh, makakabawi ang sinasabi dito, may recovery. Oo, may recovery. Within the next few weeks po. So, hindi naman siya agad-agad yung recovery, ano. Pero ayan, kung ano man yung pinuhunan ninyo dito, mababawi nyo daw siya within the next few weeks. Pwedeng sabihin natin, ano lang, 1 to 7 weeks. Mabawi nyo na po. Siguro 7 weeks na yung pinakamatagal. Tignan natin, pagdating naman po sa kaperahan, meron tayo ditong Ace of Swords. Meron tayong Five of Wands. So, lumalaban ka pa rin naman talaga sa buhay. And yung karamihan po sa inyo, no, lumalaban po talaga kayo ng patas pagdating dito sa inyong kaperahan. So, pwedeng maraming offer sa inyo. So, hingi daw kayo ng guide pala sa inyong mga angels. Ayan po, no? So, guided po kayo. So, malakas talaga yung iba sa inyo sa spiritual world. Ayan. So, laban lang po kayo dito, ha. Ayan, medyo maraming bayarin. Ayan ang sinasabi. Five of Wands. <laughs> Hindi mo na tuloy alam kung ano ba yung uunahin mo. So, unahin mo po yung pinakamahalaga. Oo, yung tipong hindi kayo mabubuhay na wala yun. <laughs> Wala yun ng isang buwan. Tignan natin pagdating naman po sa Okay, pagdating naman po sa pag-ibig, tignan natin. Sa love life naman, we have Ten of Pentacles, Ace of Wands, and meron tayo ditong Nine of Swords. Okay, so nahihiya lang yung iba sa inyo. Sabi natin, kung kayo yung, sabi natin, kayo yung masculine dito sa relationship ninyo, nahihiya po kayo dun sa person ninyo. Kasi nga, di ba, meron dito ay nagsa-side hustle lamang. Wala po, pa-extra-extra lang ba? Wala kayo talagang permanent job. So, yun, nai-stress yung iba sa inyo. Pero alam mo, nararamdaman ko dito, fire signs, you're very thankful kasi inaccept ka ng person mo. Tsaka ini-encourage ka niya with this Ace of Wands. Oo, ini-encourage ka niya. Yun yung pinakamahalaga. Yun yung isa sa mga pinaka parang masarap na feeling, di ba? Kasi, alam mo, kahit na may kulang ka, kasi sabihin natin, wala namang perfect na tao. Pero may tao dito na handa kang i-accept kung sino ka, kung ano yung kakayahan mo. And ini-encourage ka para ma-develop pa kung ano man yung mga dapat ma-develop sa'yo. Ibig sabihin lang po, mahal ka talaga ng taong to. Okay, tingnan natin ano pa yung pwedeng mangyari sa'yo. Okay, ingat po kayo ha, baka magkaroon kayo ng sakit. Yan po. Infection. Kaya huwag kayo magmadali ha, kapag meron dito, sabi natin, huwag kayo magmadali pagdating sa mga tao na gustong pumasok sa life ninyo. Baka ang dala lang niyan sa inyo ay sakit. Hindi lang sakit na physical, pwedeng emotional din po, mental, at ano pa ba? Yun, sa health nyo talaga. More on, yung iba po sa inyo. Ayan oh. Kung sino man yan, may dala po yung sakit sa inyo. So, mag-iingat kayo. Kasi pwedeng hindi lang ikaw yung, sabihin natin, hindi lang ikaw yung, paano ba, ano ba yung tawag doon? Hindi lang ikaw yung nakakatalik ng tao na yan, in short. Ganyan po. Baka hawaan ka pa. So, mag-iingat ka, fire signs ha. So, yan lang po. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo always. More blessings to come.